Hoy, Atong Ang. Kung ikaw ang tunay na salarin, umamin ka na, demonyo ka. Para naman magkaroon ng hustisya yung mga namamatay. Umamin ka na. Para maging masaya naman yung mga kaluluwa ng mga namamatay na sabungero. Litsi ka, sarap, sarap mo ano, sarap ipitin yung itlog mong puking ina ka. Sarap mong bitayin ang patiweret. Sabay laslasin ng dahan-dahan. Umamin ka na kasi. Umamin ka na, umamin ka na, Atong Ang. Halatang halata ka na, magtatago ka pa sa ano, palda ng mama mo. Demonyo ka. Kawawa naman yung namamatay. Ginagamit mo lang pera mo. Isa kang duwag. Isa pa yung mga pulis na mga kasabwat yan sa'yo. Dapat binibitay na yan, pinapatay ng mga hayop na mga demonyo na yan. Litsi ka. Matapang ka dahil mapera ka. Ito namang mga pulis na mga bubong, mga unggok. Kinakampihan ka porket tinatapalan mo ng pera, mga bobo talaga mga hayop na yan, putang ina niyo.